At kaklaseng si Paring Romel Roque ay nasa kabilang linya. Paring Romel, mapagpalang umaga, anong latest?
Yes, mapagpalang umaga, Kumaring Menchi, at naghahanda ngayon dahil sa paparating na pinagsanib na low pressure area, ang mga tao dito sa Central Luzon, lalong-lalo na sa Cabanatuan City, yung mga may sasakyan, ano, dahil mahirap na ngang iwanan itong mga sasakyan doon sa kalsada o sa garahe sapagkat naranasan itong nakaraang baha ay talagang maraming gumastos ng malaki sa pagkalunod ng kanilang mga makina ng sasakyan. Kaya naghahanda ngayon, nakamonitor ang ating mga kababayan ng may sasakyan dahil anumang oras, pag dumating na itong paglalim na biglaan ay aahon at aahon sigurado sa mataas na lugar itong mga may sasakyan.
Kumusta na doon sa ano, report mo nung nakaraan? Okay na ba? Wala nang baha?
Okay na, back to normal na, Kumare Menchi, kaya lang kada ulan tuwing hapon ay mapapansin ang biglang paglalim uli ng tubig, no? Lumalalim, kaya lang hindi na siya umaabot doon sa dating level na nagpabaha, pero pinangangambahan pa rin ng ating mga residente na pag yung umulan ay yung ulan na malakas na yan ay tumagal o nagpaulit-ulit ay posible na naman bumalik yung dating baha sapagkat sa level sa kasalukuyan ay hindi pa naman siya normal doon sa elevation ng sapa.
Oo.
Medyo mataas pa rin siya kaysa doon sa dating normal.
Okay, okay. Thank you, pare. Ingat lang. Maraming salamat.
Okay, salamat, Kumare Menchi. Yan ang ating update, paghahanda report mula rito sa Cabanatuan City. Ito si Romel Roque, nag-uulat sa Street Talk ng DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.
Thank you very much, ating kakamping pareng Romel Roque, sa iyong report. Medyo, ano, ngayon pong panahon na ito na talagang mukhang kailangan tayong maging maingat lalo, ano, dahil sa mga pag-ulan na patuloy po nating mararanasan sa iba't ibang panig ng ating bansa, lalong-lalo na po sa mga lugar na binabaha, ano po, dito po sa atin, ano, lalo na sa lungsod ng Cabanatuan. Isang bagong bagyo po ang binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, mababa pa raw ang tsansa nitong pumasok ng PAR. Samantala, isang low pressure area na nasa labas ng PAR ang sumanib sa isa pang LPA sa loob po ng PAR. Walang direktang epekto ang nasabing LPA sa lagay ng panahon sa bansa. So, panoorin po natin at maging updated po tayo, no, sa mga susunod pang